Tatanggalin ko na yung radish bago mahawaan yung mga sili ko. Inuod siya, oh. Kinain ng uod yung mga dahon. Baka mahawaan. Alisin ko na lang. Oh, kita nyo yan. Oh, yan ang laman yan. Alisin ko na lang siya. Kasi sayang pag nahawaan yung mga sili ko. Ayan, ang dami pa namang bunga nito, oh. Ano yan, oh. Daming bunga niyan. Kaya aalisin na lang natin. Kasi hindi naman yan lalaki yung mga ano, oh. Ganyan lang yung mga laman yan. Yan, ito, nilalagay ito sa salad. Ito niya. Yan lang ang laman yan. 1 month na siya, 1 month na. Kasi sayang naman kung mahawaan itong mga sili ko. Ang dami pa namang mga bunga, oh. Yan, ang daming mga bunga na niyan. Inalis ko na rin yung talong kasi hindi rin naman mamumunga siya. Natatabunan kasi yung mga sili na yan. Kaya okay na yan.